Magsisimula na ang Golden Season ng Philippine Basketball Association o P B A sa October five. Ito na ang pagbabalik ng mga lokal na koponan upang ipamalas ang kanilang mga talento para sa panibagong season. Sa ginanap na P B A draft nitong nakaraang buwan, naging matunog sa pagmamalaki at diskusyon ang bawat team sa kanilang mga rookies na magbibigay ng malaking ambag para makamit ang kampyonato. Ngayon masasabi nating bilog ang bola sapagkat hindi natin alam kung sinong koponan ang maghahari ngayong season. Ang unang matchup ng ika fiftieth P B A season ay Manila Clasico, ang magkaribal at powerhouses na koponang Barangay Ginebra kontra sa Magnolia Hotshots. Gaganapin ang laro ng alas siyete ng gabi. Kasabay din sa araw na ito ang Dalio Annual Awards na nagbibigay karangalan sa the best of the best players nitong nakaraang season. Gaganapin naman ito ng alas kwatro ng hapon. Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.